Mara ka kadong Golden Buddha gani kang baligya sa Robinson. <laughs> Ato gani kadong ibutang sa balay.
Sus, kato murag kato man siguro itong mga ano mag. Ah, ba?
Kadong unsa, kadong unsa?
Kato pang decoration sa skinan ba kay ay dili man di mabagay kay murag makaguba sa skinan ba. Kaya na maganaan ang ulo. Maganaan na ba na yun? Murag matunga man siguro skinan. Kay tungod sa pangit ba pero ako ay ikuan decoration sa skinan matunga ang skinan tungod sa kainit nako.
Uy, di jud na tinuod kay awang naong ni Timothy. Kabalo jud siya na di tinuod.
Padol sa padol sa. Ali ali padol.
Ano man kisan ka nimo bayot ka.
Ah, tapo-tapo na kasi mong cake ha. Padol ba? Eh,
Dayon sa man.
Mag-ana gani ka. Kabalo ka.
Wala.
Kung mulakaw ka,
Oh,
wala man.
Wala gina.
Sa man natin tarong eh.
Ang gising-gising na lagi ka.
Wala ko
Wala pa ganita na human.
Unang utana ni ko.
Oh.
Ano sa?
Sa imo, aha. Ha?
Ha? Ha? Ha?
Ah, wala gina. Dili gi kaunor mo na nagluring lagi mong utok.
Ah, dili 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 mo utok.
Sus. O pagdako pa nimo maligyan lang kag kanon. Kay tungod sa kadako nimo.
Agay, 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 agay.
Oh, Chinese boy.
Ah, kabalo ka nga nahutan mig bugas.
Wala ko nangutana.
<laughs>